Grabe naman yun, para ka lang nag-Jollibee. seven hundred nineteen na sapatos. Totoo ba yun? At one thousand six hundred forty-eight lang. Sapatos ni LeBron yan, idol. one thousand five hundred ninety. Dame Time Lillard lang naman. Ito, Instapump, idol. Nakabagsak presyo. one five lang, eighty percent off naman dito, idol. O yan, one thousand eight hundred pesos, one thousand nine hundred ninety-nine na basketball shoes, one thousand three hundred plus na Puma basketball shoes, training shoes. one three lang dito. Dami pang Instapump, idol. Etong mga ganitong colorway ng Instapump, nasa one seven yan, idol. Murang-mura, no? At ito, lifestyle sneakers, one nine seventy-two lang yan. At another one na lifestyle sneaker, Nike, one three lang yan. At marami pa dyan. Check na natin tong multiple brands bodega ng mga sapatos. Bagsak presyo. Let's go!
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito tayo sa S M Cherry, Mandaluyong, particularly here. Pupuntahan natin yung Sports Central. Sale sila up to seventy percent off. Multi-brands yung kinikerry nila dito, no? Check natin. And always sale naman dito. Everyday sale, lalo na ngayon magpapasko. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Check na natin tong Sports Central. Tara, let's do this. Pasukin na natin tong Sports Central. Dito lang yan sa S M Cherry Mandaluyong, idol. Oh. Dati sale sila up to seventy percent off, pero ngayon, tol, up to eighty percent off na. <laughs> Grabe yun, no? At napakaraming sapatos dyan. Talagang literal na kala mo bodega ng mga sapatos. Iba-ibang brands ang nandito, idol, oh. Check muna natin yung kabuuan. Tignan mo naman, tol, no? Halo-halo na yan. So, ipapakita ko na sa inyo. Tara, let's go! Umpisa na natin tong one thousand six hundred forty-eight na LeBron na Witness, oh, na basketball shoes, no? one six na lang yan, tol, oh. Grabe. Ito pa, other colorway, one six na lang din, no? Solid yan. Up to eighty percent off. At check mo naman to, one thousand eight hundred. Oh, Under Armour yan. Ito, Golden State colorway pa. At ito na nga, idol, oh, one thousand three hundred eighty lang, oh. Puma basketball shoes. Check mo naman. Grabe yung detalye nito, idol. Sarap ipanlaro siguro nito, no? Sa store, mamahalin yan, no? Pero syempre dito, since outlet store, bagsak presyo yan at one thousand three hundred eighty lang, di ba? Ah, ito, one thousand seven hundred plus lang itong bands na to. Oh. Ganda, oh. Oh, simpleng-simple pero maangas. Ito yung Instapump Fury na ganitong colorway, oh, one thousand five hundred nineteen lang. Naka seventy percent off na to. I think seventy to eighty percent off dahil napakamahal ng S R P niya. Nasa eight K plus, no? The pump yan, tol. Under Armour, oh.
one thousand seven hundred eighteen lang din, no? Ganda ng colorway. Purple and white combi. Oh. Suwabe yan, solid. Another one, Under Armour na nandito. Yan, basketball shoes. Magkano to? one thousand eight hundred ninety-seven. Yan. Kung mga pangharabas na basketball shoes, dito ka na lang bumili, idol. Puma, one thousand one hundred twenty. Yan. Slip on lang, no? one thousand seven hundred ninety-seven itong Reebok Classic na lifestyle sneakers. one thousand one hundred ninety-eight naman, another Reebok running naman. This time, ayan, tol. one thousand nine hundred ninety-seven. Oh, ganda nito, oh. Kala mo J one eh. <laughs> Oh, o kaya Dunks. Ito, one thousand three hundred nineteen na pan-training shoes. Murang-mura, no? Pang gym, idol. one thousand nine hundred ninety-eight. Reebok, ito yung pang-trek, no? Pang-hike. Oh, ang ganda naman talaga. Lace rin na solid, no? one thousand six hundred seventy-eight. Another Reebok lifestyle sneakers. Ah, ganda nito, oh. Panalo, no? one thousand three hundred sixty. Puma running, no? Tigo one plus lang yung mga naipapakita natin, no? Oh, ito basketball shoes na Skechers. Ito naka seventy na yata rin to, tol, no? Alam ko mura na to eh. Ang presyo niyan. Uy, one thousand nine hundred ninety-nine lang. one thousand nine hundred ninety-seven. O, itong Reebok na lifestyle sneakers. Ayan. Tigwa one plus lang nakikita natin, no? one thousand six hundred forty-eight. Lebron basketball shoes, yung Witness, idol, oh, yung ganitong colorway. Actually, tatlo ba nakita natin colorway? Iba-iba, no? Oh, ito pa yung isang colorway. Oh, Fire Red, one six, no? Ayan, no? Lebron Witness, idol, no? Itong isa, one thousand three hundred. Oh, ito yun, no? Oh, triple white, no? Oh, Reebok Classic, one thousand seven hundred ninety-seven. Oh, ito yung leather, no? Oh, ito. Kala ko naka Air Force One ka na. one thousand two hundred ninety-eight lang yan, tol. No? Ganda pa ng colorway. Oh, basketball shoes. Itong Nike basketball shoes na to. two three lang to, idol. Suwabe. Oh, other colorway, yung black-white combi na Air Max basketball shoes. Same lang yung presyo. Adizero meron din dito. Purple black colorway. two thousand. two thousand plus lang yun. Ayan, two six to be exact. Ayan, no, idol. Ito, ganda nito, nagugustuhan ko. Simple pero ang astig. one three ninety-eight lang yan, tol, no? Lifestyle sti- sneakers ng Nike.
Oh, ayan, no. Simpleng-simple lang, no? Pero ang ganda. Ultra Boost meron dito, idol, oh. Ganda. Oh. six thousand pesos yung dating tig ten thousand pesos, no? Not bad. Ito pa, another Ultra Boost. Oh. six thousand pesos na lang yan, no? Yung tig ten K mo, six K na lang. Oh, ito pa isa, triple white na Ultra Boost. five thousand pesos na lang to. Oh, mas mura to, ha? five thousand nga ba? Oh. Ay, ito pa isa. one eight seventy-eight. Nike S B. Ayan, no? Ganda. Parang may pagka-retro yung kanyang uh, call, ano, ano, uh, tsura. Ay, ito, running naman by Nike. two seven forty-seven, tol. three thousand one hundred sixty Alpro basketball shoes ng Puma. Ang ganda ng colorway nito, no? Uh, kala ko yung kay R J Barrett na eh. <laughs> Pero parang ganito rin yun, no? Alpro. Oh, ito G T Jump. Ang mura na nito dito, idol. nine thousand na S R P, nine to ten K. Okay, hindi ako nagkakamali, no? Itong G T Jump na purple colorway na pang basketball shoes is nasa three nine fifty-eight na lang siya. <laughs> Binagsak na ang presyo, tol. Another one, one eight thirty-eight. Oh, Reebok. Marami Reebok dito, no? Mapa lifestyle or running. Ayan, meron dito. two seven fifty itong Gazelle. Tignan mo yung materials niya, idol, no? Oh, suede materials, tol, no? Classic. May Samba rin dito, idol, no? Yung dating nag-hype to, na tigna nine K or umabot pa ng iba, eleven K, tol. Pero ngayon, mabibili mo na lang at four thousand eighty pesos na lang siya. one thousand four hundred thirty-eight naman, ito, lifestyle sneakers na Reebok. Reebok. one nine nine, one nine eighteen na lang. Oh, ito naman, suede materials na maroon. Reebok pa rin. Oh, Stephen Curry Under Armour. Linis naman ang colorway nito. three six seventy-eight. Ito yung isang colorway na gusto ko na witness, idol. Ganda, oh. Check mo naman, parang Lakers colorway na may pagka Golden State. <laughs> Diba? one six forty-eight lang to. Oh. Murang-mura yan, tol, no? one six forty-eight. Look at the details, man. Ayun, oh. Oh. Ganda. Ganda ng colorway na to. Suwabe, no? one six lang. Panalo ka sa presyo niya. Magkano yung S R P niya? Nasa five thousand plus. Almost six thousand na rin, no? O, ito, one five yung kay Dame Time Lillard, tol. Na basketball shoes. Ayan. Ganda rin, no? one five lang, tol, no? Take note, mga legit yan, tol, ha? Legit original. Sports Central yan, eh. Ito yung pinakamura. seven hundred nineteen lang na sapatos, no? Ayan. Reebok lifestyle sneakers na medyo may pagka-high cut. Okay. seven hundred nineteen lang yan. Saan ka pa? Murang-mura, tol. Oh, S C, Stephen Curry.
Na basketball shoes, three six na lang to, Under Armour, no? Medyo may pagka-high cut yan, no? O, G T Jump, G T Hustle, ayan. two thousand four hundred ninety-seven lang. Hmm. Simpleng-simple na basketball shoes. Ah, oh, ito, Ultra Boost. Ganda na ng kanyang three stripes, no? Nagta-tricolor way. Ayan, no? Linis lang. Ang lambot talaga ng boost, idol, no? six thousand pesos na lang, dating ten thousand, no? Oh, Curry. <laughs> High cut na rin to. Ito, basketball shoes din, idol. Lightweight lang nito, no? Daming carry na binagsak, dol, since uh, tapos na ang contract niya sa Under Armour. Ay, ito, nagugustuhan ko to, idol. Skechers basketball shoes. Tignan mo naman yung colorway, ang angas. Yung tech yung malapit dito, eh, no? two thousand three hundred ninety-eight lang yan, tol. Goodyear pa yung kanyang uh, outsole. Ayan, dating eight thousand, no? Naging two three na lang. Ganon, binagsak ang presyo. two three ninety-eight, tol. Ito yung isang colorway pa. Ah, pero magkaiba sila ng tech, no? Ito kasi meron siyang parang pa-carbon ba yon sa kanyang mid-part section, no? Ganda rin ng colorway. May pag-gamsol yung half, half ng kanyang outsole, idol, eh, no? Oh, another one, Reebok. Ito, pang hike to. Hmm. one nine eighteen lang, tol. Ganda. Ang solid. two nine ninety-eight. Ito, Skechers basketball shoes. Yung white version nito, mas mura, tol. No? one nine ninety-eight lang. Ito, two nine eh. one thousand pesos din yan. Ito, James Harden na basketball shoes. Naligaw dito, tol. Magkano yan? eight thousand seven hundred. Mahal pa na sa baas ni The Beard. No? Ayan, no? Maganda naman. Medyo talagang hype talaga. Donovan Mitchell, ito two thousand nine hundred plus. Yung basketball shoes ni Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers. <laughs> Oh, ito, two thousand one hundred ninety-six. Basketball shoes, Under Armour. Ayan. Dito na dinala yung mga Under Armour, nagsara yung isang store, no? So, pinag-isa na lang isa yung store nila. Okay, other colorway pa ng Skechers basketball shoes. Ayan. Iba rin yung tech nito. Ganda. Oh, Stephen Curry, ito may pagka low cut na to, idol, no? Magkano yun? three six seventy-eight. Curry, oh, Under Armour pa rin. Ay, Under Armour. Kay LeBron, yung Witness, no? one six. O, Ultra Boost. Yung ganitong colorway, six thousand pesos. Ganda. Hmm. Under other colorway pa, Ultra Boost pa rin, no? Pare-pares na six thousand pesos yan. Mga tig ten K, naging six thousand pesos na lang. O, ito, pasadaan natin. Dami nagre-request, idol, no? Ayan. one five. Ito yung mga slides, hindi masyadong nag-sale ngayon, no? Under Armour lang ang nakikita natin ngayon. Ayan, no? one one sixty-five.
one one four seven. Ayan. Di na natin maisa-isa yan sa dami, tol. Punta mo lang tong S M Cherry. Etong Sports Central, sale sila up to eighty percent off na. Till next vlog, peace out.